Yung operasyon natin, na huli or sumurrender ba si Pastor?
Ang exact details niyan, pwede ba si SILG lang tanungin niyo or si Jean Fajardo? Kasi, I really don't know the exact details.
Pero initially, RD, Bakit hindi natin nalaman?
Eh, may mga high level kwan yan eh. May mga high level operations yan eh. Tayo naman ay nandito na sa baba na nagtatrabaho na, you know, basta sa amin is may CDM kami, may tactical kami, may inspection team kami. Ganun lang. Ngayon, kung may high level operations, di, yun, hindi na namin alam. Basta, may mga ibang unit din kasi dyan na nagtatrabaho na hindi.
So,
Kaya nga sabi ko sa right at the very start, eh, sa mga lagi nang alipusta sa atin dyan at mga kakausap natin na this is not just a Pro 11 operation. This is something else. This is a very high level operation. Kasi nga, considering na ang tao naman, ay napaka high profile.
Anong oras siya clarification, sumurrender o nadakip po?
Hindi ko alam ang, sa totoo lang, hindi ko alam ang actual details.
Pero,
Si SILG na lang.
Anong oras po daw, RD?
Eh, well, kung ang indicator nyo kanina, gaya ng tinatanong nyo, eroplano at saka mga convoy, mga around 6, past 6 yun.
So, meaning to say, na-bypass kayo dito? Wala kayong alam?
Hindi naman sa na-bypass. May mga utos din naman sa amin. We just played our role. We have our roles, no? So, ang role namin is abangan yun, bantayan yun, at ginawa naman namin. And parang basketball lang yan. Hindi pwede lahat eh nagsushoot at pumupuntos. May mga tao rin, ang trabaho lang talaga kahit zero ang puntos niya, pero hindi mo matawaran ang contribution sa team dahil sila naman taga-depensa.
So dito siya nahuli or sumurrender sa KOJC compound sa loob?
Yes, yes, yes. I'm quite sure na KOJC compound kasi nga doon ang galing ang lahat ng indicators.
Sa hangar?
Tanungin niyo lang si Jean kung saan ang Jean Fajardo, si Colonel Fajardo na lang.
So sumurrender siya sa AFP?
Hindi surrender or hindi huli, hindi ko alam kung ano ang details. Totoo lang, kahit anong, kahit pitpitin niyo ako, Brian, wala akong maisagot sa inyo. Because yun nga lang, as far as I know, ito yun lang talaga.
Oh.
Si spokesman ang nakakaalam ng lahat ng detalye.
Pero ngayon, RD, is ano na, nag-pull out na kayo?
Pull out na, pull out na. Wala na, there's no more point. At yun naman ang pangako namin na pag nawala na si Pastor, eh, wala na rin.
Ito na nga, magandang magandang araw, mga Banateros, at update lamang po. Marami po sa inyo nagtatanong kung totoo po ba na nahuli na, sumuko ba, ano ba talaga ang katotohanan sa gitna ng mga nangyayari ngayong oras na to. Ngayon po ay September 8, alas 7:43. So, kanina nga ho nag-post si Abalos na sumuko na daw si Pastor Quiboloy. Hindi po totoo yon. Ang totoo po niyan ay hindi po sumuko sa PNP kasi pinalalabas nila na nahuli daw or kung ano-ano man ang sinasabi nila. Hindi po nahuli ng PNP, hindi po sumuko sa PNP. Ito po yung sumuko sa AFP, sa sundalo. Okay? Particular na sa ISAF. Okay? So ito po, linawin natin. Ang ISAF po kasi, pag nagtrabaho yan, tahimik yan.
Sa kanila sumuko si Pastor Quiboloy at sila po ay isosurrender po nila sa kapulisan bilang kautusan ng korte. Kasi tandaan po natin, ang mga sundalo ay hindi ho pwedeng makialam sa pagdating ho sa mga korte-korte, eh dapat po nag-i-implement yan ang pulis, ang PNP. Kaya nga po ito lang ay paalala lang po, lalabas dyan, bida-bida na naman si Abalos, bida-bida na naman si Marbil, at siyempre ang yawang si Torre, bida-bida na naman. Pero isang ang katotohanan dito, napahiya po si Torre. Malinaw po, napahiya si Torre at yan po ang sinasabi ng mga taga-KOJC. Kaya nga sinasabi natin, tagumpay. Tagumpay po. Anong ibig sabihin nun? Tagumpay in a sense na totoo ang sinasabi ng mga taga-KOJC. Hindi po nagtatago sa loob ng KOJC si Pastor Quiboloy. Sumuko po siya sa AFP, sa ISAF. Again, tahimik po ang ISAF na hindi po nila i-claim yan, hindi po nila sasabihin yan dahil po sila ay simple lang magtrabaho. Pero kaya nga magandang nangyari kasi po sa ISAF, hindi ho, ang mga taga-ISAF po kasi mga profesional. Yan po ay mga talagang nakita natin, hindi po dumanak ang dugo dahil sa kanila po dumaan. Pero kung kay Torre yan o di kaya kay Marbil, naku po, kita nyo naman kanina, 10,000 ang pinadalang mga kapulisan. Kung sa kanila po yon, eh malamang sa malamang, eh gulo na ho ang nangyari, madugo na ho. Ganito ang tanong ng iba. Eh sandali, sandali. Eh di ba dahil sa pagpe-pressure ni Torre kaya sumuko si Quiboloy, si Pastor Quiboloy? Hindi po. Planado na po 'yan. Sigurado ako, hindi ko pa po alam, sigurado ako na yan po ay planado na ni Pastor Quiboloy. Malamang sa malamang, hindi ko po ito personal na kaalaman ha, malamang sa malamang ay meron na po silang kasunduan before ng AFP o ng ISAF. Hindi natin alam. Pero for sure, sabi nga ni Pastor Quiboloy noon pa, hindi naman niya tatakbuhan ito. Sinasabi niya, sa tamang forum lang, sa tamang mga tao lang. Ang problema po kasi ngayon, kung dumaan po sa PNP yung pagsuko, hindi natin alam kung saan idediretso si Pastor Quiboloy. Di ba sinasabi niya, mga Amerikano ang gusto magpahuli at Amerikano ang nag-utos sa kapulisan natin? Malamang sa malamang, eh, kinuha na po siya at dinala na sa Amerika. Kaya nga po sumuko na lang sa sundalo, sigurado meron na silang kasunduan na hindi sila isusuko sa Amerikano. Yun lamang po ang gusto ni Pastor Quiboloy. Ibig sabihin, tagumpay po yung Pinaplano ni Pastor Quiboloy na harapin ang kaso sa Pilipinas. Hindi yan ang issue. Ayaw lang niya na sa Amerika. Kasi sa Amerika, alam naman natin kung anong gagawin sa kanya. Malamang sigurado ho, baka palabasin na tumakas na nanlaban dahil gusto siyang mawala ng Amerika. So ganito ang nangyari, kaya tagumpay ito para kay Pastor Quiboloy. Dahil palpak po ang lahat ng intel nito ni Torre na nasa loob ng KOJC. Palpak po lahat ng pinagsasabi niya, lahat ng paghuhukay niya, palpak. Sa totoo lang, nakakatawa siya kasi ground commander na walang kaalam-alam. Mantakin mo sabihin niya sa press, "Wala po akong alam dyan kay Abalos. Tanungin, o kaya tanungin niyo lang spokesperson ng PNP." Ibig sabihin, hindi po siya kasama doon sa inner circle na nag-uusap. Ganun ka, Torre, walang kaalam-alam sa nangyayari. Ha, kita mo naman, pahiyang-pahiya ka dyan, wala kang kaalam-alam. Ibig sabihin po nun, isa kang payaso o clown, di ba? Tama ba ako? Tagalog ng clown is payaso. O, ganyan ka lang dyan sa PNP, isa ka lang clown, isa ka lang katatawanan, isa kang araw-araw na opisyal na nagsisinungaling. Ikaw ang pinakapalpak na opisyal sa PNP. Binaboy mo ang imahe ng PNP dahil sa iyong walang kaalam-alam na intelligence. Kaya mantakin mo, dinala mo ang lahat ng resources dyan, ginastusan mo ng kung ano-ano, yung pala wala dyan sa loob. Anong tawag sa'yo? Katatawanan, isang payaso, isang clown. Hindi mo alam kung asa nang nangyari yung pagsuko. Di ba? Mas nalaman pa natin. Ako po, A1 ng information natin na sa ISAF sumuko si Pastor Quiboloy, sa AFP. At eto ha, abangan ninyo sa mga balita, hindi po palalabasin na sa AFP siya sumuko, hindi po palalabasin sa ISAF siya sumuko. Kasi gustong maging credit ni Abalos ito. Dahil alam naman natin si Abalos tatakbong senador. So palalabasin nila kay Abalos sumuko. At ang AFP, tahimik po yan. Hindi ho yan magsasalita. Professional po yan. Lalong-lalo na ang ISAF. Pag nagtrabaho sila, tahimik. Hindi ho sila yung tipong nag-eepal-epal. So, eto ho'y A1 information. Hindi po sa PNP sumuko. Mahalaga po ba ito? Ito ba ay masasabi nating success? Ito po ba ay kaninong tagumpay? Hindi po ito tagumpay ng PNP. Uulitin natin. Ito po ang wish ni Pastor Quiboloy simula pa lang noon. Gawan siya ng sulat, gawan ng parang kasunduan sa gobyerno na hindi siya isusuko sa Amerika. Dahil sabi niya nga, paulit-ulit, siya ho ay handang humarap basta sa justice system ng Pilipinas at hindi sa Amerika. Yan po yung kanyang pinaninindigan. Justice dito lang ho sa Pilipinas, sa korte ng Pilipinas, huwag sa Amerika. At malamang sa malamang, ito'y aking opinion lamang, ito'y hindi pa facts, na mayroon na pong kasunduan si Pastor Quiboloy. Hindi ko alam kung kanino, pero malamang kaya po siya sumuko dahil yun po ang kanyang inaantay na parang kasunduan. So sa tingin ko yun. Basahin ko lang po ang update kasi alam naman natin medyo by the minute ang update. Oh. Ayan. So ito na. Okay. Ayun. Ay, grabe, grabe. Dapat news blackout, pero yan ang usapan. Naku po, pabihira. Oo, ng chief. At naku, patay tayo dito. Yung pala usapan daw. Etong si Abalos, anak ng wewe, nagbida-bida na naman. Oh. Nagtiwala ang board ng KOJC sa opisyal ng ISAF. Yan po ang totoo. Naku. Ito po. Ano na to? Grabe. Matindi po ito. Matindi hong labanan ho ito. Nako. Natindi. Naku po, sunod-sunod na. Ito na nga. Aha. So hanggang dito na lang po muna tayo. Hindi pa po tayo pwede magbigay ng detalye. Okay? Pagpasensyahan nyo na po. Ito lang muna ang ating update. Okay, maraming maraming salamat po sa lahat ng nanood. Yan po ang office, hindi official. Ano lang po ito, update lang po ito galing sa akin at sa aking contact. Okay? So maraming maraming salamat po.